Kap, magandang hapon. Congrats nga pala at kayo ay pinalad, no, sa karera na ito. Ngayon, Kap, dito sa inyong barangay Natatas, marami pong mga netizen na amin pong natatanggap ng mga text or sa aming mga chat. Paano daw po natin na pagkakaisahin yung mga pusong hati, ika nga. Ano po ang mensahe nyo ngayon?
Okay, una sa lahat, no, napakaganda ng katanungan mo sa akin, ano, kabayan. Actually, bago ko sagutin yung una mong katanungan sa akin, gusto ko muna magpasalamat sa una-una sa Panginoon, ano, dahil sa kanyang suporta at lakas na ibinigay sa akin itong election 2023. So, yung katanungan niyo sa akin na regarding kung paano namin pag-iisahin yung mga pusong hati ngayong panahon ng eleksyon. Actually, alam naman natin lahat na ang barangay election is napakatindi kaysa sa mga national election, di ba? Kasi dito is pamilyahan, barkadahan, at mga magkakaibigan, magkukumpare, naghihiwalay. Yan eh, ang masasabi ko lang, ang election kasi isang araw lang yan. Isang araw lang yan, mga kanayon. Tulad nung natatandaan ninyo, nung ako'y nag-i-speech, tuwing ako'y magsasalita sa mga pagpupulong, namimiss ko na kasi ang barangay Natatas. Alam niyo kung bakit ko namimiss? Kasi nung panahon ng tatay ko, panahon pa ni Konsehal ni Kapitan Tino Nunez, kita ko kasi ang pagkakaisa ng mga mamamayan dito sa Natatas. Ano, namimiss ko pagka-pesta, halos paggagawa pala ng banderita sa mga kabataan, nagkakaisa, nagtutulong-tulong sa paggawa ng mga gayak para maging masaya ang ating pesta. Gusto kong ibalik yun. So ngayon, yung katanungan niyo sa akin kung paano ko pag-iisahin, ako mismo bilang inyong isang ama ng barangay na inyong pinagkatiwalaan, asahan po ninyo, ako po ang lalapit sa inyo. Hintayin niyo po ako sa inyong mga tahanan at ako po makikisuyo sa inyo na tapusin na natin ang hidwaan ng pamilya. Ano po, sana naman po, kung ako po ilalapit sa inyo, tanggapin niyo po ako ng maluwag sa inyong puso, alisin niyo po ang galit at poot sa inyong mga isipan, na sana po is maibalik na natin ang saya at sigla ng Natatas. Dahil wala po akong ibang gugustuhin na ayoko rin po mapabalita ang barangay Natatas na nag-aaway-away, ang mga tao dito nagsisiraan dahil lang ba sa mga sulsol ng mga tao, ng mga dayo, tayo ay magpapa-apekto. Huwag pong ganon. Tayo po sana, mga lehitimong taga Natatas ang magkaisa. Hindi po dapat manaig ang kasamaan sa ating barangay. Ano po? Sana po tanggapin niyo po, suportahan niyo po ang mga nanalong konsehal at lalo-lalo na po ang inyong lingkod para po mapag-isa natin ang mga, alam ko po sa ngayon ay mahirap pa yung gampanan, pero naniniwala po ako pagdating ng panahon, matagal naman uli ang mangyayari ang eleksyon.
Isa po yan sa programa ko. Pag-iisa, kailangan na po natin magkaisa, pag-iisahin ko po na po tayo. Yung mga, kung kailangan ko pong pumagitna, yung mga sa nag-aaway na magkumpare at magkaibigan, gagawin ko po yun. Maraming salamat po.
Kap, ngayong si Kapitan Jojo ay magtatapos na sa kanyang panunungkulan at kapatid naman yung maupo. So, may mga programa si Kapitan Jojo na nasimulan. Ang Kapitan Joseph na papasok naman ay kung hindi ito mapapantayan, eh, ano ba ang nasa isipan yung programa na itatayo sa Natatas na unang-unang isang taon ay matitikman, mararamdaman ng mga taga-Natatas?
Okay. Doon sa tanong nyo, kabayan, no? Actually, si Kuya Kap, si Kuya Jojo, is matagal na nang kulang dito sa ating barangay, 13 taon. Napakarami niyang proyekto. Actually, sa totoo lang, masakit mang sabihin, no? Napapag-iwanan daw ang barangay Natatas. Pero sa tingin ko naman at ang mga tao naman ay nakakakita kung ano ang nagiging progreso ng ating barangay. Lumalapad ang kalsada, lumiliwanag ang ating mga kalsada. Ano? So ngayon, yung mga programa ng aking kapatid na naiwan at nabinbin at hindi na, kasi nga kulang ang 13 taon sa panunungkulan bilang isang punong barangay para sa barangay Natatas. Itutuloy po namin yun. Huwag po kayo mag-alala. Lahat po ng programa ang naiwan at dadagdagan po namin yun. Marami pong programa ang ating City Mayor Sonny Perez Collantes at si Congresswoman Maitet Collantes para sa barangay Natatas. So, yun po ay gagawin po natin at isa sa katuparan para po sa mamamayan ng barangay Natatas. Ano po, the word na hihigitan or papantayan, siguro yung the word na yun is hindi ko para sagutin dahil hindi naman dapat magpaligsahan eh. Ano? Ang para sa akin is, ang mahalaga is magampanan mo ang tungkulin mo sa mamamayan ng barangay Natatas, kung ano yung mga pangangailangan nila, <clears throat> excuse, ay iyong matugunan. Ano? At sa programa siguro, actually kami, nagsasalita ng mga konsehal ko ng Team Joseph nung panahon ng kampanya, hindi kami nangangako. Kasi bakit? Kasi nga, sabi nga nila, may mga plataforma, may mga naipangako, naipangako na, tutuparin pa. Ano? So, meron kasing mga ibang, meron kasi akong sinasabi sa team ko na wag na tayo mangako. Bakit? Kasi may mga programa ka na hindi sila applicable sa ibang kanayon natin. So pinakamahalaga siguro, ang programa natin gawin is tanungin natin ang ating mga kababayan kung ano ang pangangailangan nila sa kanila lugar, sa kanilang purok, sa kanilang sityo. Yung siguro ang napakagandang programa at mas nararamdaman ng mga tao yung gagawin mong programa at maisasakatuparan mo yun. Ano po? So yung the word na hihigitan at papantayan, Siguro, basta mahalaga, makapagserbisyo kami na tao na lang po ang magsabi kung ano.
Tao nang magsabi. Ay magsasabi.
At po, maraming salamat po.
So mas malaki ang tsansa, Kapitan Joseph, dahil nabanggit nyo kanina, mas malaki yung suportang ibibigay sa inyo ni Mayor at ni Congresswoman dahil bukod doon ay isa nga kayo sa kanilang sinuportahan din.
Ano po.
So, meron na bang mga nasabi o pangako si Mayor at saka si Congresswoman ng mga proyekto dito sa Natatas?
Yun po actually, sabi ko nga sa inyo, yung basketball court na sinasabi ko lagi sa pag ako'y nagsasalita, yun is matagal talaga naging nawala dito sa barangay na dahil lumapad yung kalsada natin.
Yun, ang wala dito. Oo.
So dating gym is nakain siya ng kalsada, ano, so matagal na panahon na wala.
Mm-hmm.
Pero ang kapatid ko naman, isa ako sa saksi na talagang, at ang grupo ng kanilang konseho ay talagang naghahanap ng lupa na parang pagtatayuan since napakalaki na kasi ng lupa, presyo ng lupa dito sa amin sa barangay Natatas. So nahihirapang maghanap para sa ganung sitwasyon.
Mm-hmm.
So ngayon, since may nakita na ang aking kapatid na pagtatayuan ng basketball court na yun, so ginawa niya is i-turn over niya sa akin at ako na magpapatupad. Pero yun ay programa nila, no?
Hmm.
Programa ni Kapitan Jojo.
So sinabi na rin sa akin ni Mayor at na yung regarding dun sa basketball court is matutupad na by next year.
Ayun.
At pinakita na
Hmm.
Sa wakas.
rin naman sa akin ni Mayor yung papel nung pinirmahan niya yun. So kaya yun po ay hindi magiging pangako. Yun po ito talagang mangyayari.
Oo. Matutupad.
Po.
Ayan.
Yung Kap, ano lang ulit po, mensahe na lang sa inyong mga kabarangay bilang bagong punong barangay ng Natatas.
Okay, una sa lahat, maraming maraming salamat. Ano? So, kulang kasi ang salitang pasasalamat sa lahat ng sumuporta sa Team Joseph Nones. Tapos na po ang eleksyon, mga kababayan, mga kanayon. Ang dalangin ko po is tayo po ay muling magkaisa na. Kung ano man po ang mga naging tensyon nung nakarang halalan, ano po yung naging post sa social media, yun po ay atin nakalimutan dahil hindi po yun ikauunlad ng ating barangay. So mga kasama, suportahan nyo na lang po ang mga nanalong konsehal at nanalong ang inyong lingkod bilang isang bagong ama ng barangay sa aming mga programa, at tandaan niyo po, magiging pantay-pantay po ang pagtingin ko sa inyo. Hindi porket kayo po ay nasa kabilang partido ay kayo aming iiwanan at tataluin. Hindi po yun mangyayari. Maaasahan po ninyo. Nawa, kami po, umaasa po ako sa inyong mga suporta. Ang isang 100% na suporta niyo sa aming panunungkulan dahil hindi po kami magiging matagumpay kung hindi niyo po kami sasamahan sa mga programa namin ilulunsad na para sa inyo at sa ating mga mamamayan ng barangay. So yun lamang po, maraming maraming salamat po. Ako po si Joseph Nones.
Ang kapitan ng Natatas, Kapitan Jojo Nones, maraming salamat po.
Joseph.
Joseph. Kapitan Joseph Nonez.